Hello.
Yes.
Hmm. Oo, pwede mo ilagay 'yon sa ano, basta 'wag kang lalagpas do'n sa ibinigay na ano, sa ibinigay na timbang. Halimbawa 40, 'wag kang lalagpas sa 40. Halimbawa dalawa dalawa maleta mo, 20, 20, pwede mong gawing 19, 19 para ano, minsan kasi mas mabigat yung minsan kasi may dagdag na timbang yung sa ano, eh, sa airport, eh.
Konti lang naman kasi dadalhin kong damit.
Hmm. Oo, konti lang, 'di mo naman kailangan mag-ano, iwan mo Eh, ang totoo nga niyan, eh, hindi naman lahat ng damit na dinala mo nagagamit mo, eh.
Yung isang maleta kasing gagawin ko yung mga chocolate tapos yung ano, yung Coffee Mate, Nescafe.
Oo. Ah.
Wala namang problema yun kahit babasagin, 'di ba?
Carla, may visa ka na?
Ano ba? Secret.
Mauna ko pa sa'yo, mauna pa ako sa'yo.
<chuckles> Sige, kahit mauna ka na.
<laughs>
Walang problema. Kahit di pa nga ako umuwi.
Hmm. <chuckles>
<chuckles>
Oo, pwede 'yun basta ano bata.
Flight, flight nung kasamahan ko mamaya.
Ah, ilan ba maleta mo dala?
Dalawa.
Ah, aalis na yung kasama mo mamaya?
Exit na siya mamaya. Alas 12.
Ah, exit exit siya, hindi ano, hindi bakasyon.
Tapos yung nakahiga dito si Brian, ano, bakasyon siya sa January pabalik.
Hmm.
Baka magkasabay kami ng balik sa January. One month lang kasi kinuha kong vacation.
Oo, eh, kaya kasi actually ang binibigay naman kasi 46 days. Maxim maximum 60 days.
Ang gagawin ko kasi lahat ng chocolate ko sa isa kong maleta, pati Nescafe, Coffee Mate, pati yung tea.
Oo.
Tapos sa isang maleta ko yung puro damit. Wala namang problema yun, di ba?
Oo, wala naman, okey lang 'yun, walang problema doon.
Hindi naman ako magha-hand carry, no?
'Wag ka lang maglalaba, 'wag ka lang okey lang kung magbasa, halimbawa may kutsilyo, ibabalot mo lang 'yun, babalot mo lang 'yun, walang problema doon basta nasa loob ng maleta, nasa ano, okey lang 'yun. Pero sa mga hand carry bawal yung matutulis, bawal ang tubig, gano'n. Bawal yung mga fragrance, yung mga pabango na pwedeng sumabog. Gano'n, oo.
Ah, okey. Kaya kasi dati nung sa immigration nakita ko yung ano, hinarang, nasa hand carry lahat nung ano, pagkain tapos yung mga babasagin, pabango.
Oo, bawal oo, bawal 'yun. Kasi nga may ibibigay namang pagkain kaya hindi pwedeng ano, kasi nga baka mamaya o hindi pa oras ng pagkain.
Kahit di ko na siya balutin, gano'n.
Ha?
Kahit hindi ko na balutin.
Ang alin? Yung Nescafe?
Yung mga Coffee Mate, Nescafe.
Oo, kahit hindi na balutin basta 'wag kang aano, 'wag kang lalagpas sa halimbawa, tingnan mo yung ano mo, yung
Depende lang siya kung ilalagay na sa conveyor kung mababasag yung maleta tsaka yung ano, di ba?
Oo. Hindi naman ano, walang problema kahit na mabasag yung powder naman yun, eh.
<chuckles>
Ang ano dun yung itinerary mo, tingnan mo yung itinerary mo, yung flight details mo, kung ilan yung package yung baggage na kilos na allow. Baka mamaya, eh, 37 mahal kaya ang ano, mahal pagka sobra ang halimbawa magsobra ka ng isang kilo, 1,000 ano na yun, 1,000 riyal na babayaran mo doon.
Oo.
Yung dala ko lang din yung parang ano lang din, yung umalis lang din ako, yun lang.
Oo, ibabalik mo lang sa Pilipinas 'no. <laughs>
Ibabalik ko sa Pilipinas, pero lahat ng dala ko na yun is wala na, sinunog ko, 'ala na, pinamigay ko na. Bago na yung mga damit ko ngayon.
Ah, yung mga yung mga dala mo diyaan, wala na yun?
Binago ko na yung sitwasyon.
So yung mga iuwi mo ng Pilipinas, ayun yung mga binili mo na diyan?
Oo, yung binili ko na dito.
Hmm, okey.
Generation na ang nangyari.
Oo, eh, tama yun, dapat lang yun. It's good for you, kailangan maramdaman mo talaga yan. It's good for your ano, experience.
Yes.
Maghangad ka pa ng mataas pa, yung ano, yung kailangan umano ka pa, gumanda pa buhay mo, yung family mo. Yun ang ano lagi mong i-wish, 'wag lang sosobra ha, yung tamang ano lang, tamang tamang paghangad lang, ah, 'wag lang masyadong yung sakto lang, 'wag yung ano, ano.
Nag-medical uli yung kapatid ko kanina. Ang hinahangad ko lang naman, wala naman akong hinahangad, o may makaaway lang sa amin, charot. <laughs> Yung may makaaway sa post ko.
Kailangan lang. <laughs> Oh, nagmamaldita 'no. Eh, kamusta na si ano, kamusta na pala yun doon sa inyo, ano ba balita sa inyo doon, anong latest ngayon doon sa Peñabatan?
Oh, 'di ba? Latest sa kila Clarice, kila ano.
Mm, mm, mm.
Wala na akong latest sa kanila simula binlock nga nila ako, 'di ba?
Wala. So, hindi ka nila in-unblock?
Sabi naman ni Sarah din, ni ano, ni Diana, 'wag na rin i-unblock ako. Sabi ko na rin sa kanila, 'wag na nila ako i-unblock.
Mm, okey na lang din yun, maganda na lang din yun, tahimik na lang din ang buhay mo kasi pagka ganyan ng ganyan ilayo lumayo ka talaga sa ano, sa mga tipong mga ganyang klaseng tao na pwedeng mag-down sa'yo kasi kailangan dapat nakakahinga ka, dapat good ang ano mo, ang atmosphere mo.
Kaya kasi yung post ko tino-toxic niyo, 'di mas mabuti i-block niyo na lang din ako, ganun ba?
Mm, mm. I-ano mo lang, basta i-feel free mo lang palagi yung sarili mo na nakakahinga ka, wala kang kaaway. Mas maganda nga yang ganyan, eh, wala kang kaaway, wala kang iniisip, mas okey pa yung nakakapag focus ka ng trabaho, nakakapag-isip ka ng tama o mas okey na rin 'yan kaysa sa ang dami mo ngang friend, 'andiyan nga friend mo nga lahat ng mga kamag-anak mo pero pagka 'andiyan naman, eh, hindi mo na pagbigyan, galit na kayo kaagad sa'yo, yung mga gano'n.
Wag na nila ako i-block.
Ikaw pa masama, nakakaramdam ka pa ng ano, to the point na makapagsalita ka pa sa kanila ng ano, mas maganda na lang 'no, tahimik na lang ang buhay mo.
Mm.
'Di ba? Sarap kaya sarap kaya magtra sarap kaya magtrabaho ng wala kang iniisip na parang always positive lang yung iisipin mo, 'di ba?
Yes, ba't ko stressin? Kaya nga family ko nga bina-block ko, sila pa kaya.
Mm, bakit ba?
<chuckles> Sabi ko, ini-stress nga nila ako dahil magpadala ko, inuobliga nila ako.
Hindi.
Ay, ba't ko obliga, eh, di i-block ko.
Hmm. Oo, gano'n gano'n lang basta isipin mo lang yung sarili mo kasi pagka inuna mo kasi sarili mo, ang mangyayari niyan, eh, makakatulong ka na rin sa kanila, lalabas naman yun, eh.
'Di ba? Oo, yun.
Unahin mo yung sarili mo, paanuhin mo yung sarili mo, palaguin mo yung sarili mo. Pagka malago ka na at nagbunga ka na, oh, eh, di makakatikim sila ng bunga mo, gano'n lang yun.
Tingnan mo yung inuna ko sarili ko nakapag So ngayon, pagka nakapag na yung kapatid ko, uunahin ko na uli yung sarili ko, makapag-achieve na uli ako.
Hmm. Mm, gano'n lang 'yun 'tsaka 'yan okey lang naman din 'yan yung kapatid mo naman 'yan, eh, tama lang para sa paglago din naman niya 'yan, eh, okey lang 'yun, tama lang 'yun.
Hindi ko akin yung kapatid ko.
Okey lang 'yun, kapatid mo 'yun, eh, 'yun ang pinaka kahit na alam mo kung bakit? Kasi kahit na magkaroon ka ng sakit, wala't walang dadamay sa'yo kundi kapatid mo, hindi mga yung mga talagang first degree.
Ayun.
Yung mga second degree, mga pinsan, malabo pa 'yan makahingi ng tulong diyan. Kapatid, oo, pwede pa talaga.
Tuloy-tuloy na sana ako sa house, eh, hindi ba natrahedya nga kami ng ano, ng bayaw kong hudas.
Mm. Ano,
Kaya naging obliga ako sa pamangkin ko. Ayun, pag-alis niya, makaka-achievement na uli ako.
Mm. Eh, hindi naman siguro gano'n kalaki yung hindi naman kahit na gano'n nangyari, hindi naman siguro lahat, eh, na-toxican na lahat na hindi naman siguro lahat ng pera mo, eh, napupunta doon. Siyempre kahit papaano may natitira naman sa'yo, 'di ba? Kumbaga support lang yung naman support, mm.
Oo naman, hindi naman lahat. Hindi ko uubusin ang sarili ko, ah.
Support lang naman yun. Okey lang yun, kapatid mo naman yun, pamangkin mo naman yun, in the long run.
'Pag alam kong kaya naman nilang gawin, hindi ko sila inuobliga.
Mm. Oo, tama 'yan, ganyan lang. Oh, dun balik tayo dun sa package mo, dun sa ano mo, mga tingnan mo yung ticket mo kung ilan ang ano, tapos kumuha ka ng timbangan, itimbang mo.
23, 23 eh, 46.
Ah, nakalagay 23, 23? Ah, 46 kilogram ang pwede mong dalhin?
Oo.
Ah, kailan ang flight mo?
Sa 10.
December 10?
Hmm.
Hala, lapit na.
Malapit na nga, sakto na nga.
So du so dun ka pala mag-aano.
Hindi ko nga sinasabi sa amin, nagka-countdown lang ako pero hindi nila alam yung flight ko.
Hmm. Ah.
Sasabihin ko lang sa kanila one day, flight ko na.
Ay hindi ba pagka hindi, 'wag mo sabihin na flight mo na, sabihin mo na ano, na 'pag nasa Pilipinas ka na, dun na lang pagka nasa ano ka na. Ah.
Hindi, susunduin kasi ako ng van eh.
Ah, okey, oo, kailangan mo rin.
Binayaran ko na kasi yung van.
Ah, bayad mo na?
Mm, pinadala ko na. Sineparate ko na yung mga bayarin para pagbalik ko wala na akong intindihin.
Mm. Ah, so nagbigay ka na dun sa pambayad para sa susundo sa'yo?
Oo, tapos binigay ko na rin yung bayad ng wifi, binigay ko na lahat ng bayad sa tubig, ganun.
Sinikret mo dun sa nagsusundo sa'yo na ano, na wag mo munang sabihin?
Oo, sinecret namin. Tinawagan ko si Drayson.
Oo.
Kami ni Drayson nag-usap, tito niya kasi yun.
Mm, ah, okey. Hmm, 'yang Drayson na 'yan ayoko diyan.
May attitude talaga yun si Drayson.
Ah, may attitude 'yan si Drayson. Nung una ko siyang na ano, sabi ko, "Ah, maganda ano 'tong ano 'to, bakla na 'to, okey." Kaya lang
Okey naman siya kaso attitude talaga siya.
Oo, kaya lang nung ano, nung sa mga ano, nakita ko mga sa mga post niya, ang grabe siya mag-post, napaka-hard niya mag-ano, napaka-hard niya mang-ano, mang-vlog.
Oo.
Eh, hina-hard ko din hina-hard ko din
Mataas din yung mataas din yung ah, mataas ang tingin niya sa sarili niya.
hina-hard ko din siya ng sagot. <laughs> <laughs> Ako nakakasagutan niya sa post niya, eh. <laughs>
<chuckles>
Grabe kasi siya mang-ano, eh, grabe kasi siya mang-down. Napakaano niya masyado, parang para namang hindi siya kumakain ng tuyo. Sarap-sarap kaya ng tuyo.
Okey.
Eh, yun.
Magkaaway sila ni Jemuel, eh, pero okey naman na sila.
Ah, eh, hindi naman kami war, kaya lang siguro siguro naisip niya na ito si Thalia dito magpapatalbog sa sagutan, eh, gano'n. Kaya siguro inano niya na ako.
Siyempre maldita yung post niya, patulan mo kung ano yung maling ginagawa niya, 'di ba?
Oo. Oo, ay gano'n ako sa kanya. Oo, eh, siya naman ang umi-stop, siya naman ang umi-stop.
Oo. <chuckles>
Siguro naramdaman niya na, "Ay, wala patutunguhan 'tong usapan namin, i-stop ko na 'to." Eh, ngayon wala wala akong nakikitang mga post niya, eh, kasi siguro dahil inano niya na ako, eh, hindi naman sa binlock, kumbaga inano niya ako, binard niya siguro ako from commenting.
Nakausap ko siya nung isang araw. Tinanong niya nga ako tungkol sa'yo, sabi niya, "Kasama ba si Thalia?" Sabi ko, "Kuwait yun."
Mm. Hmm. Ayun.
Nagtatanong siya sa akin, "Kasama si Thalia?" Kuwait siya, Saudi ako, hindi kako. Bakit ba kako?
Mm.
Wala lang, yun lang sabi niya.
Mm, eh, kasi nga siyempre 'no, sabi ah.
Ah.
Hindi, tsaka yang mga 'yan 'pag, nagkukuwentuhan 'yan siyempre siyempre naaano 'yan sa'yo na, "Sino ba nagpasok sa kanya dun?
<laughs>
Sino ba nag-ano sa kanya dun?" Siyempre napag-aano na ano, tsaka nalalaman nila adviser mo ako.
Oo naman.
<laughs> Hindi, basta ano lang, keep on ano lang, keep on moving lang and keep on ano.
May isa pang slot si Ma'am Ann nga pala actually. Pwede pa si ano yung pinapasok mo.
Sap Sino yung ano, yung Clarissa? Sino?
Ewan ko kung sino ba yung pinapasok mo. Sabi niya pwede pa yon basta makuha niya yung passport niya agad within the end of the month. Kasi si Ria is 33 na. Ilang taon na ba yung ano mo?
40 ano na yun, 42.
Ay, ligwak na pala.
Pero ano, 42 pero malakas pa yun, wala naman sa ano, malakas pa yun, malakas pa talaga. Kaya lang malakas kung sa malakas, hanggang hindi pa wala ring sakit. Kaya lang gusto ko siya makaalis kasi nga, alam mo yung gusto niya magpakamatay dahil lang sa ano, dahil sa problema sa asa sa asawa.
Nabalita mo na ba yung actually yung kidang pala? Yung kidang?
Oo.
Nak- Nabalita mo na yung kidang?
Oo, alam ko na yun. Inanuhan ka din ba, nag-solicit din ba sila sa'yo na ano, hiningian ka din nila?
Mm, we're not close.
Hmm, okey. Ako naman, eh, siyempre hiningian ako, eh, ano ko naman yun. Kaya sige go, tulong na lang din sa bading. Eh, pero alam mo naman yung istorya namin, 'di ba?
'Di ba?
Pati din si Inday nag-iistorya din sa akin. Sabi ko,
Oh, yun nga, silang dalawa may problema silang dalawa ni Inday, eh. Ano bang ano sabi sa'yo ni Inday?
About sa jowa, actually, huwag mo na sabihin sa akin, about yun sa jowa.
Oo. Oo, paano sa jowa?
Kasi yung jowa ni Inday is kababata ni Dang. Ngayon, nireto ni Dang yung kaibigan niyang lalaki kay Inday.
Oo.
Ngayon, ginamit lang si Inday para pagkaperahan.
Sino doon? Sinong lalaki yun? Wala kasi
Yung si Manu yata pangalan ng Manu ba?
Mano.
Si Manu, yun ang sa ano yung pangalan kasi nung ano ni Inday, yung pinopost niya sa FB dati.
Ang alam ko lang kasi na ano niya si ano, si itong sinong lalaki 'to, si ang apelyido Arceo, si Dali lang, ah, isipin pa yung malaki ang nota.
Yun nga, yun.
Na taga Inaon.
Yun nga yun.
Ay, hindi naman kababata ni Dang yun, kakilala lang dahil hindi puwedeng maging kababata ni Dang yun dahil kasi unang-una si Dang ay taga ba ano yan, taga Bicol lumaki yan. Kailan lang siya year 2000 lang yan napunta ng ano, napunta ng Pulilan, year 2000.
Hindi ko alam kung kababata niya or kaibigan or kakilala yon.
Kakilala. Tanungin ko nga si ano, tanungin ko rin yan si Chongson na yan, kung ano yung ano. Ano nga pangalan niya sa Facebook?
Andrea Tiongson.
Ayun, nag-uusap kami niyan, eh, kasi dapat magkikita kami dapat niyan. Kasi nga magpapagawa siya ng buhok, ayun. Oo, 'di ano di ka anong pangalan nitong lalaki na 'to? Nakalimutan ko, Jerome basta yun, something like that, oh, yun na nga, oo. Ano pa kwento ni Andrea Chongson ni ano?
Yun lang, although na may alitan sila ni Dang, parang deserve daw ni Dang yun, parang parusa sa kanya ng Panginoon.
Mm. <laughs> Gago talaga yung bakla. <laughs> May ugali din, eh, 'no, maldita rin, eh.
Pe <laughs> Although naman na, hindi naman daw siya natutuwa, pero parang deep inside ganun din.
Malditik din, eh. <chuckles> <laughs> Oo, gano'n na nga yun.
'Di ba?
Malditik din ang bakla, eh.
Di ko lang siya masabihan na deep inside parang natutuwa ka din kasi yung sinabi mo pa lang na yung parang maging lesson learned kay Dang yun, ganun ba?
Oo, malditik ang bakla, eh, 'no? Si itong si Inday, eh.
Oo. Nagbigay naman daw siya.
Mm. Ako din nagbigay din ako 5,000 siguro pagka makaluwag-luwag ako siguro, kasi ang balak ni Dondon, eh, dalhin sa Maynila, sa Jose Reyes.
Sabi niya.
Kasi nga nasa bahay na nga, nag-ano nga ang lola mo, ang Dang. Na, gusto na nga umuwi na nga, 4 na araw na ngayon sa bahay nila doon, sa salon niya, doon sa Balatong. Eh, gusto ni Danny Dondon, eh, ipasok talaga sa ano, hindi puwedeng hindi na gano'n-gano'n na lang na hilong-hilo siya. So, gusto ni Dondon talagang gawin na hanggang lumalaban naman si Dang na maoperahan at malakas naman, operahan. Sa utak, eh, di kung mamatay wala tayong magagawa.
Bakit si Dondon? Ano ba niya si Dondon?
Ha?
Ano niyo ba si Dondon?
Si Dondon? Kaibigan namin si Dang, kaibigan namin si Dang year 2000 pa.
Hmm, hindi kasi kami close ni Dang.
Oh, baby ka pa no'n 'di ba, year 2000? Bagong panganak ka pa lang bago ka panganak ka pa lang yata nun.
Kaibigan ko lang. Eh, 1998 kasi ako.
Oh, eh, di 2 taon ka pa lang nun.
Oo.
Wala pa, eh, kaibigan na namin si ano, kaibigan na namin 'yan si Dang.
Ah.
Baka nakita mo na kami na baka na nung 3 taon ka't 4 na taon ay nakikita mo kaming gumagala tulikan. <laughs>
Nagagawi ka na ba dun?
Oo, nagagawi kami sa tulikan. Mga bakla mga ano dun, mga yung mga ano mo dun, mga pininsan mo doon, mga naruchupa ng mga bakla yun.
Dati pa? Hmm.
Ay hindi mo mga pininsan, mga tinito, tito mo, siguro mga gano'n.
Wala pa kayong guest?
Ako wala pa naman. Ikaw ba? Ay, paano ka pala.
Nung ano ako nag-ano, nag part-time.
Kailan?
Naka 600 naman ako, 600 ba?
Mm.
300 tsaka 450 lang pala.
Hmm, okey na rin, isang araw?
Dalawang araw yun kasi mahina kahapon kasi nga umulan.
Um, oo. Oh, dito umuulan dito maano na rin dito, makulimlim.
Takot sa water.
Takot sa water na, oo.
<laughs>
Eh, di naka-experience ka na rin ng baha.
Pero pwede na, hindi ko naman kikitain yun sa company namin.
Mm, ng isang araw, ng dalawang araw, hindi.
Mm.
Isang buwan mo kikitain yun.
Yes.
Hmm, okey lang, okey na lang din na ano, basta lagi na lang.
Mag-aantay lang ako ng replacement. Baka next week meron na akong replacement. Pwede nang mag-stop work kaya ilalaban ko sa shop.
Oo. Basta ingat-ingat lang ano, pagka ano. Maging maano. Ayun nga ang Dang, problema nga ni Dang, eh. Ba tingnan mo yung itinerary mo, huwag kang magsosobra ng ano ha, huwag kang magsosobra ng timbang. 'Di baleng bumaba ka ng isang kilo, huwag ka lang sumobra ng
Di pa naman na ano eh. Parang may dagdag pa sila ng ano eh, yung sa timbangan doon sa kanila parang may dagdag sila ng 5 kilos para sumobra.
Hindi naman siguro 5 kilo, mga isang kilo lang naman siguro, sobra.
Ewan ko, baka may dagdag kasi sila para kumita sila, eh, yun lang inaabangan nila, eh.
Isang kilo. Ate, Peng, ilang kilo yung ano, yung timbang mo dun nung nag-airport ka, okey lang din yung timbang mo?
Oo.
'Di ba nagtimbang ka dito sa atin?
Basta 'pag sumobra magbabayad.
Kaya nga, eh, nung nagtimbang ka, kulang 'di ba? Ano pagdating doon sa airport?
Sobra.
Hindi, ibig ko sabihin dito okey yung timbang mo 'di ba?
Oo.
Binawasan pa, eh, nung
Mali kasi timbangan dito.
Ah, doon sakto lang ang timbangan?
Sobra.
Oh, so sobra. Sobra talaga doon kaya magbawas ka ng isang kilo kung 23 ang ano mo allowed na baggage kilo, bawasan mo ng 1 kilo, gawin mo lang i-22 mo.
May pasobra sila.
May timbangan naman diyan na nabibili, magkano lang yun, 10 riyal lang yun.
May timbangan dito.
Ah, may timbangan diyan? Oh, good, maganda kung gano'n.
Mm. Meron ng timbangan dito, Diyos ko.
Oo, tama lang. O timbangin mo, mga mag-ano ka lang kung 23, i-22 mo lang, okey na yun, ibigay mo na yung isang kilo kahit kaya sa magsobra ka, tapos sa oras na ano, na andiyan na sa kiluhan, eh, tsaka ka magbabawas ng mga ano, naku mahirap mag-isip kung alin yung tatanggalin. Nangyari kasi sa akin, nagsobra ako sa kilo, 1 kilo lang, ah, tapos 1,000 na kaagad ang babayaran.
Laki.
Oo, sandali lang, sandali lang, show up lang ako. Oh, yun na nga. Oh, ay tapos, eh, di na yun nga nagsobra ng isang kilo, eh, di ang nangyari, eh, pinagbabayad ako ng ano, ng 1,000. Eh, wala naman akong perang 1,000, dala ko 1,000 lang talaga pang pocket money lang talaga na 1,000 yung ano, oo, yung huling sweldo ko.
Real?
Tapos, eh, di ang nangyari, eh, di nag-ano ako, alam mo kung ano ang itinanggal ko? Ang itinanggal ko yung mga mahal na maliliit ang timbang pero mahal. Yun ang itinapon ko sa basurahan, samantala ang itinira ko gatas na mura lang na mabigat. Mali kako, dapat pala bigas ay yung ano, gatas dapat pala yung inano ko, tinanggal ko dahil yun ang mabigat. Eh, kakamadali, kasi sabi sa'kin, "Tanggalin mo na 'yan," sabi niyang gano'n, "kasi masasaraduhan ka na, magsasarado na kami, maiiwan ka."
<chuckles>
Ay, gano'n ba naman ate, kaya ay <unintelligible> hanggang sa talagang nakakahinayang, nakakahinayang.
Eh, parang lesson learned na rin, gano'n.
Kaya nga lesson learned, kaya nga inire-relay ko sa'yo para kahit papaano, eh, meron kang idea na gano'n pala ang pwedeng mangyari. Mahirap. Ang hirap kaya mag-decide ng ano tatanggalin ko dito, eh, yung iba kasi padala, padala lang sa akin.
Hmm. Siyempre rush hour na, 'di ba?
Oo, tsaka sabihan tsaka first time kong uuwi yun, kaya wala akong idea. Tapos may mga nagpadala sa akin na, "Aba 'to, padala mo 'to, i-ano mo sa akin, i-ano mo, pagdating mo sa Pilipinas may kukuha sa bahay niyo na ganito, ganyan."
<unintelligible>
Alam mo yun? Na hindi siyempre yung ang itatapon ko yung sa akin. Ang itinapon ko yung sa akin, yung nagpadala sa akin hindi ko inano, hindi ko inilabas, yung sa akin ang pinagdesisyonan ko na iwan. Oh, kasi siyempre padala sa akin yun, eh, yung pa ano, 'di ba? Nakakahiya naman dun sa nagpadala na yun pa ang aanuhin, eh, di ko rin kasi natimbang. Kaya gano'n.
Natimbang ko siya, sakto, sinakto ko or binawasan ko ng konti, pero pagdating doon sa ano, sobra ng isang kilo. Eh, babayaran ko ba yun? Magkano yung babayaran ko na sa over baggage? Wala. Tsaka wala din naman akong kilala katulad ng ibang mga Pilipino na may kilala sa airport, na okey lang igo-go ile-let go yung ano, sobrang kilo.
Hindi siya mamaya 12:00.
Ibibig bago ka mag-stop ba mag-i-stop work ka na, pero bago ibigay sa'yo yung stop work na yan, ibibigay na sa'yo yung huli mong sweldo.
Makukuha ko nga yung sahod ko ngayong 1 tapos bibigay nila sa is yung
Oo. Huling sweldo mo, yung remaining.
Oh.
Gano'n.
So, kakain muna ako.
O sige, sige. Okey, bye na.